Sa mga pagpalang umaga sa inyo lahat mga buddy, dito po kami ngayon kaila papunta kila tatay. So, ayan, ihatid po natin yung kanyang papag at ang kanyang foam kasi nung nakaraan mga buddy, kung matatandaan nyo, kawawa naman si tatay, wala siyang mahigaan doon sa
Kanyang munting bahay.
kanyang munting bahay mga buddy. Meron siya banig lang. Ang problema kasi malamig.
Malamig yung semento po.
Oo, malamig. Kaya ayan, ito natin. At di tayo nakadalaw ng ilang araw dito mga buddy kasi may inasikaso rin tayo. Tapos nawala ang ating camera. <laughs> Ayan. Buti na lang meron na ngayon. Salamat kay Ma'am Ann. Ayan.
Mm.
Ito ang paunang vlog. Ayan, salamat, salamat. So ayan, malapit na tayo dito kay tatay mga buddy. So tingnan natin kung nandiyan siya kasi maaga pa naman. Sigurado hindi pa yun nag-ano.
Magbebenta. Eh, tapos, di ba umaga po ba siya nagbebenta?
Oo. Ay, diretso pa pala no.
Opo, diretso pa.
Sa baba pa pala.
Ito, pababa oh.
Ayan.
Tahimik na.
Tahimik siya.
Ayan, dito na tayo. O, di ba?
Ayan.
Naalala ko pa po.
Oo, may ano pang aso. Hindi kaya siya.
Ayan.
Bali, maaga pa naman mga buddy. So, para maabutan natin siya. Nandyan yung kanyang papag, yung foam tsaka unan sa taas ng sasakyan mga buddy. Nilagay natin. So, tignan muna natin siya kung nandyan siya.
Ay, let's go.
So, may mga aso man. Ayun yung mga aso lalaki.
Hindi ba tayo tatahulan yan?
Yari talaga tayo dyan.
Huwag bumaba. Di ba natin pwedeng matawagan si tatay?
Ha? Baka natutulog ang problema. Baka natutulog lagi.
Oo, kasi ano, tanghaling tapat.
Yung ganitong oras natutulog eh. Ayan. Ibibigay lang namin saglit yung ano mga buddy, yung kanyang higaan. Kamustahin na rin natin kasi nga may ano siya nung nakaraan eh. May sugat sa ulo nung na bagok siya. Yan. Hello. Si tatay. Ay,
Ayun na.
Lukol eh. Ha?
Hi!
Tatay. Oh. So, andyan siya?
Ah, naglalaba. Ayun, naglalaba.
Ayun si tatay. Punta namin. Kami, tara.
Ay, nauntog.
Ah, dito?
May bukol.
Tignan natin. Ingat ka ate dyan. Naglalabas si tatay babae. Ay, Tay!
Oh.
Magandang tanghali!
Sir Buddy.
<laughs> Opo, naglalaba ka, tay?
Aba, sipag
Oo.
Ang galing naman ni tatay.
naman ni tatay.
Pasensya na kayo ha, ganito inabutan niyo sa akin.
Okay lang po, tay. Grabe.
<laughs>
Paano mo nakabisado to, tay?
Nung nakakita pa ako.
Yung mga buddies dati naglalaba. Kasama ko si Ate Angel, tay.
Ay, Angel, kamusta na?
Hello po.
Malakas tubig mo, tay?
Bomba yan, oo, malakas na.
Ay, malakas din, no.
Ay, galing ano to.
Libre na tubig pala, tay, no?
Oo.
Tapos gayon, may gayon din tayo na. Sa amin gayon tito, galing sa Kabalon.
Eh, walang ano din, wala ka namang mahuhukayan ng ganun. Matagal na ata ito, tay, 19? 16? Ay,
Ang tagal talaga yan.
ito mga body,
Nung
November 18,
16.
nabili ng tatay
Ah, 2016.
2016.
ko ito, nandyan na yan.
Oo nga. Kamusta yung sugat mo, tay?
Ito yun na.
Ano ba yan?
Tuyo na? Ayun.
Nasubsob ako eh.
Na, ano kaya may benta si tatay.
Dali lang ha.
Dami mong labahan, tay, ah.
Oo.
<laughs>
<laughs> Isang buwan. Hindi na naman kasi, hindi ba nagulan? Nagbagyo? Hindi ako nakapaglalaba.
Downy na din si tatay, tapos na.
Kabisadong kabisado yung tatay, ah.
Oo, kailangan. Wala namang ibang <laughs> ano, gagawa nito, kundi ako rin.
Tama po. Ganda dito mga buddy, tahimik, oh.
Mangga ba to? Namumunga to, tay?
Oh, mangga. Ang laki ng mangga mo, tay, oh. Pag namunga to, ang dami mong mangga.
Ay, hindi naman ako na, ano, yan yun ang babagsak.
Oo.
May saging din si tatay.
Iipuin ko lang kung matigas pa.
Yung mga buddy. May dala kaming ano, tay. Dala ko yung ano, yung higaan mo.
Ay!
Diba nasabi ko sa'yo nakaraan?
Oo.
Para di ka na mahiga dun sa malamig na ano, na sahig. Kami.
Tapos na ako, down yun na eh.
Ah, down na.
Wala lang.
Dandahan lang tayo, ah.
Hindi kaya, ano na. Kaya lang, doon ako sa loob. Kung kailan sa loob, doon pa ako nadisgrasya.
Oo. Sa loob pa ng bahay. Sige tay, sampay mo muna tayo. <laughs> Galing ni tatay, aba.
Saan yung isasampay dito yung din? Ay, may dandana, may yero pala dyan, tay.
Oo, may yero.
Ako yung natati.
Kabisado na ni tatay. Ibig sabihin talaga mga buddy, mababa dito kasi yung lupa, oh, gumanon na.
Ay, yung ugat kasi nito, sisiraan niya yung bahay mga buddy kasi yung ugat ng kahoy. No tay, sisirain yung bahay itong ugat ng kahoy.
Yung mangga?
Opo.
Oo, totoo yan.
Yan, nagbitak-bitak na tayo yung mga semento eh. Ito kasi oh, sa ano yan, sa ugat ng mangga. Sampay si tatay mga buddy. Sa Ate Angel, oh, kasama ko. Ayan oh, nagbitak-bitak na siya oh. Pero pag namunga yan tayo, ang dami niyan.
Ano rin,
Ito tayo, umaabot ng baha dito tayo, no? Ito.
kung ano dyan yung daanan ng tubig na barahan. Diyan sa gate namin, daan kasi pababa yan, di ba?
Dito diretso tayo, no?
Dumidiretso dyan.
Oo.
Hindi mo maaawat yun dahil tubig. Ngayon, pag naalis yung bara, doon lang.
Yung mga buddy, kaya mataas yung ano dito. Kaya abot doon, pasok talaga doon sa bahay ni tatay. Kaya pag natutulog ka dyan, bigla ka nang lulutang tayo, no?
Hmm.
<laughs>
Dalawang beses na nangyari.
No, kaya maganda may nakaangat, may papag ka. Bango ng nilaban ni tatay, may downy ah.
Magaling pa ata siya sa'yo maglaba eh.
Oo, tay. Mahirap dyan tay pag nawala yung ano mo, sampayan.
Oo. Hindi, pinapalitan ko.
Ah, dyan pa rin nakalagay para kabisado mo tay, no?
Kakapain ko lang. Kasi mahirap pagka walang sampayan. Sa loob, naglagay na nga rin ako. Ilang linggong walang ano, ilang linggong bagyo.
Ulan-ulan tay. Oo nga po.
Kortina niya din, nilabahan niya.
Galing ni tatay ah. Wala silang ano tay, pasok ngayon.
Walang pasok.
Katapos lang ng exam. At nasa higher ano siya tay. Eh, nasa higher scorer siya ng exam.
Diba? Ay,
Kaya pagbutihan mo Ate Angel.
bihira yan.
Tinuturuan ko kasi tay eh.
<laughs>
<laughs> Ako yung nagbuhat ng bangko eh. No? <laughs>
Siya yung mentor.
Ang ganda dito, ang lilim oh.
Ano ba siya? Nasa, yung ano, nasa
Ano ba yung tungkod ko?
Ay basta, ito tay.
baba po.
Ito tay, okay na to. Ah, ito tay, tay. Yan.
Hindi na ako.
Dahan-dahan tay ha. Yun, nakapasok na si tatay. Tay, kunin ko lang yung ano, para maibaba
Kunin natin.
Oo, ito na.
ko. Opo.
Gabi na.
So, yun.
Sama kita. May aso pa naman. Alam ko pa naman natakot ka sa aso.
Ayan na.
May ano na rin to mga buddy, may foam.
May foam, may unan, tsaka meron na ding ano po. Ano yan?
Ay.
Baka naman masira.
May unan, may foam, tsaka may papag na rin. Kaya maraming maraming salamat sa walang sawang sumusuporta. Ating mga secret angel.
Oo nga.
Ayan. <laughs> Ayan din.
Okay. May panggupit ka, may pang ano ka pala.
May secret angel tayo. Gulat pa ako. Gulat ako sa dog yan.
Kaya mo kaya?
Ay, kayang-kaya yan ate.
Ako sa unan. Dalawa na din ang unan ni tatay.
Una ka na ate.
Ay, si tatay. Tay, sige lang tay, dyan lang ikaw. Aba, kayang-kaya.
Yo, bangko. Bangko.
Dito tayo, dito tayo.
Ha?
Dito tayo, lagay ko. Ano to? Foam.
Ay, talaga.
Tatay, para matesting.
Tara tay.
Sandali lang, kunin ko lang bangko.
Ay, ako na po, ako na. Iyak, iyak ang ano niya. Ah! Opo, may sugat. May sugat si tatay. Ako na tay, sige na po. Bangko mo pala to, tay?
Isa lang, dalawa lang yun.
<laughs> Okay lang po.
Minsan pinapatungan ko sa budget.
Ayan mga buddy.
Thank you po. Ang po ni tatay eh.
Hindi ba nakakahiya yung ginagawa mo?
Ito tayo. Yan tayo, unan mo yan tay.
Thank you. Ito, unan pa. Thank you.
Ito kasi mga buddy dito kasi nakahiga si tatay sa ano, may hagdan na siya na maliit. Tapos maano kasi ito, malamig sa likod mga buddy, kaya
Yun ang higaan niya, plywood lang pala to.
lagay natin. Ayan, yan, plywood lang. Yan na lang ilagay natin dito.
So yan tayo, may bago ka ng higaan.
Thank you, Lord. Thank you sa inyo.
<laughs> Serve mo yan tayo dahil masipag ikaw.
Yan.
Yan.
Lagay natin sa ibabaw yung plywood na lang tayo na.
Pwede din.
Pwede. Tapos yung banig sa ibabaw na.
Opo. So,
Malaking bagay na yun. Alam, pero wala eh.
Tapos na
Wala akong magawa eh. Hindi ko naman sila pwede pwersa.
Asan ang kutsyon niya?
Ito. Siyempre hindi kompleto yan kung walang foam. May foam yan si tatay ko.
Tanggalin mo sa plastic.
Tanggalin ko na sa plastic tayo, no, para hindi mainit.
Oo, okay na.
Hindi ka na.
Ay, nakalimutan natin yung kumot ni tatay.
Ay, oo nga. Pagbalik na lang tayo, no, kung kumot mo.
Oo, lalim, next time naman. Diyan na kayo, hindi ko man lang kayo mapainom ng malamig.
Okay lang yan, tay.
Okay lang, tay.
O, diba? Di, hindi ka na ano, tay. Hindi ka na... Kahit matulog ka tayo na medyo bumaha.
Hindi ka lulutang, tay.
<laughs> Hindi na lulutan si tatay. Yan.
Dati din ako natutulog sa kwarto. Ang problema kasi, pag may kumakatok o may tumatawag, hindi ko naririnig minsan. Tsaka, mahirap sa loob ng kwarto, parang magulo ang isip ko ron.
Ayan ito, tay.
Lumabas ako rito.
Dito ko na lalagay itong plastic, tay.
Oo, ako na bahala dyan.
Yan, tay. Upo ka dun, tay. Try mo, tay, kung baka bumagsak ba.
Ay!
Hindi mo, tay.
Kung kaya ka niya.
Alin?
Itong papag mo.
Kung kaya.
Ay, may papag!
Opo naman.
Opo. Yan.
Papag siya, tay.
Grabe ah.
Ayan, tay.
Ah, isa. Kaya ko niya,
Wow.
Oh.
kaya.
Ito yung mga unan mo, tay.
<laughs> Thank you, thank you very much.
Di ba?
Partner pa yan, tay.
<laughs> May partner na.
Kulay blue.
Kulay blue yan, tay.
Thank you.
<laughs> Ay, sabay electric fan si tatay, di, oh. Oh.
Oh. <laughs> Umiikot.
Oh, di ba?
Sarap na tulog ko niya.
<laughs> Yung ibang unan mo tayo nandito, lalagay ko dito tayo sa ulo ng tay.
Ito na lang.
Ito po.
Ay, tulog din pala siya.
Yeah. Gumagana pa ba tong radyo mo, tay?
Ang gana.
Okay pa naman siya.
Oo. Kabibili ko lang yun, wala pang 3 buwan niya. Yung sa kinikita ko, maawas-awas ako ng pakonti-konti, makakaya kong bilhin.
Opo. Opo.
Nasira nga itong ventilador, pinagawa ko yan. Bumili ko ng clip pan, yung 250.
Opo. Ay, mas mahirap yun, tay, kasi
Takot mo, tay.
Nasira agad, wala pa isang 2 buwan.
baka tamaan ka ng tay, walang cover.
Wala nga. Dito ko nilalagay sa may ano ng lamesa, iniipit ko. Nasira, ginawa ko, pinagawa ko to. 150. Ayun, umandar naman.
Mahirap kasi pag clip pantay, baka mahawakan mo, tatama sa'yo.
Maglalanggas nga ako, ano ko.
Ayun yung ano niya.
Eh, yun, apat na ano yan.
Ay, oo nga, laki pala tayo, no?
Apat yan.
Pero ano na, pagaling na, pero ang laki.
Wala, laki pala niyan, tay.
Lalim, kaya tinahi malalim.
Malalim. Opo.
Eh, pinatay ko sa, ano, yung nag-ano sa akin, nag first aid.
Ay, pinatahi yan?
Yung sa may tindahan doon.
Naglakad ako ron dahil mainit na yung pakiramdam ko sa katawan ko, puro dugo na pala.
Kasi walang tigil yun tayo, yung dugo.
Oo, pagka ulo talaga raw, talagang ganun. Doon lang, nangyari to umaga eh.
Ay, umaga po. Tapos natahi siya hapon.
Umaga tapos gabi na.
Ay, gabi na.
Tapos umuwi kami rito mga alas 10 na pagkatapos tayo, nahiga lang ako rito maghapon. Tapos yung natahi na, yun, bigyan ako ng gamot, bumili ako ng gamot na sa ano.
Pero ngayon tayo, may ano pa yan, kumikirot pa.
<clears throat> Hindi na naman.
Hindi naman na.
Pakonti, bihira ako na iniinom sa, pag kumirot lang siya, tsaka lang ako umiinom. Kasi ang dami ko na rin iniinom na gamot, 5 na eh.
Kahit dalawa ata kaya eh. Oo, kaya.
Mm.
Hindi ka malaking bagay sa akin yan. Napupundar mo ako na gamit ko.
Tsaka mahirap kasi tayo yung iniisip namin siya, syempre tayo, may edad na kayo, yung likod niyo po ba, prone po yan sa ano,
Opo, bawal malamig yan.
Na ano ko rin yung sarili ko dahil biri mo, ilang taon na lang, isang taon na lang, 60 na.
60 na.
Eh, October 18, 59 na ako.
Ano ba birthday mo tay? Malapit na. Ano ba ngayon? September, October, August, September, October.
August.
O, October 18, 1966 ako eh.
Oh, malapit na. Magsi-60 na si tatay pala.
Malapit na. <laughs> Malapit na gumraduate.
Graduate na.
<laughs>
<laughs> Graduate na.
Ayan, yan lang exercise ko dyan.
Opo. Anong oras kaya tay?
Yung harap.
Ano, maglalako?
Hindi ako magtitinda ngayon, rest day ko.
Ay, oo.
Wow!
Buti na. Yun nga, sana sasabihin namin tayo. Mag-rest day ka din.
Mm.
Kasi naglinis ako ng bahay dahil naglaba ko.
Ay, kaya naman pala. Naglaba.
Opo.
Yang kapatid ko niyan, pag binigyan mo ng 20 pesos yan, nagwawali siya sa harap. Tinutulungan, papatulong ako.
Opo.
Pero pag walang lagay, hindi ka pansinin yan.
<laughs>
Ganyan yan mga yan. Dalawa yan. Yung isa nga, parati naniningil, may utang daw ako eh. Utang mo, kuya. Kahit wala ka utang, may utang ka.
Ganun talaga tay.
Kailangan bibigyan mo, pag di mo binigyan, awayin ka.
Opo.
Eh, <clears throat> maayos naman sila. Kaya lang ganyan na talaga yan, magsasalita. Hindi mo maintindihan, kaya wala kang mautusan. Pag nagpabili ka naman, nagbigay ka ng 50 pesos o buo.
Opo.
Pagbalik, wala na, kulang na. Minsan wala nang binibigay na sukli.
Parang ito pa yung ano mo tayo, mga tulo ng dugo mo. Oh.
Hindi ko pa, kasi nilampaso ko, hindi ko naman nakikita yung ano eh. Hindi ko naman masyadong dinig.
Say,
Dito ka pala tayo banda. Dito.
Doon sa loob pa, doon pa sa loob.
Ah, so ibig sabihin nito, nung ano, hawak mo na to tay, kamay mo na to.
Tulo na lang yan. Doon dumaan na.
Ito mga body oh. Oh. May, siguro yung dugo sa kamay mo, yung naihawak mo sa pader.
may mga dugo.
O kasi nung ginanong ko to, ano na ako, bumabaybay na ako.
Saan ba siya na ano po? Nasubsob?
Dito sa kanto.
Bumabaybay na ako.
Dito sa kanto, dito.
Mabuti ka mo, hindi ako nawala ng malay. <clears throat> Akala ko bukol lang, bukol. Nung ginanong ko bukol, kako laki. Mamaya-maya, uminit na yung ganito ko. Dugo na pala eh. Paglabas ko, dami mong dugo ah, naano ka? Ang tatapalan ko nga, patahiin mo, ang lalim.
Hala.
Yun.
Tay, di na rin kami tatagal. Yung kikitain mo, lagay mo na lang dyan to.
Angel, maraming salamat sa pagbisita.
<laughs> Basta mag-rest day ka ngayon, tatay, ha?
Hello, you're welcome po.
At butihin mo pag-aaral mo para marami, marami pa kayo matulungan.
Opo. Ay, opo.
Opo, tatay.
Ay, maganda yung may ginito ang puso.
Salamat po.
Maganda yan, maganda yan.
Opo.
Kasi ang balik sa inyo niyan, puro blessing.
Opo.
Opo.
Sana nga po.
Ang totoo yan. Ako, ganyan din ako na nangungupahan ako sa Marilao. Kaya lang, wala na eh. Andito na tayo sa ganitong sitwasyon.
Opo.
O siya, tatay, paano? Di na kami magtatagal, tatay.
Maraming salamat, buddy.
Basta magpahinga ka, tatay, ha?
Opo.
Puro salamat na lang.
Ano,
Salamat sa Lord.
Opo.
pagpasensyahan mo lang yung mga nakakayanan natin.
Salamat, Angel.
Opo, thank you din po.
Basta, papasyal-pasyal lang kita palagi din, tatay.
Yun, salamat.
Pag may kailangan ka tayo, huwag kang mahiya magsabi kung kaya naman ni Kuya Buddy. Di ba? God provide nga siya, tayo, di ba?
Oo, pagka ano.
Basta dito lang kami tayo, ha?
Oo, huwag ka mag-alala talagang.
Opo.
Ibig sabihin, parang turing ko na sa'yo, parang anak na rin.
Opo, salamat.
Mm.
Hindi ko na kayo tinuturing na iba dahil sa dami-dami ng tao rito, ngayon na ako naka ano ng tulad nyo. Totoo yan. Sabi nga, sa dinami-dami ng tao, merong isa dyan. Merong isang pamilya o isang natutulong sa'yo. Eh, awa ng Diyos naman, natupad naman yung hinihiling ko sa Lord.
Opo. Basta nandito lang kami, tatay.
<laughs> Oo, na ano.
Natupad dahil kami tayo, ano, maliit na kasangkapan lang din para kung ano man yung kaya namin tulong.
Ba? Importante yung kahit maliit, pagka pinagsama.
Opo.
Yun ay pupunta mo sa akin, marami na yan.
Tsaka bukas sa puso, tayo, no?
Kaya lang, siyempre, hanggang pasalamat na lang ako.
Huwag kang mag-alala tayo kasi may pinaplano ako tayo kung loloobin. Hindi ako nangangako tatay, no? Basta kung loloobin, magpapacheck up tayo tatay, ha?
Hindi.
Kung kaya pa nating ipanumbalik yung paningin.
Sige, kung
Sabi ko tayo, kung loloobin, papacheck natin tayo, no? Hanap tayo ng mga ano, mga specialist.
the best, pinaka ano yan, pinaka,
Opo. Sa atin kasi tayong tao, maraming pwedeng mapako na pangako, di ba? Pwedeng hindi natin kaya, pero kay Lord, tayo, di ba? Pag ilalagak natin sa Kanya, kung loloobin niya, di pray lang tayo palagi.
oo,
Malay mo tayo, no, di ba?
oh, yan na lang kasama ko sa buhay ko eh.
Manumbalik, oo, manumbalik yung
Opo.
Sa araw-araw, sa pagtulog ko, sa paglalabas ko ng bahay.
paningin ni tatay. Gusto ko kasi makita mo tayo yung gandang lalaki ko tayo, sayang kasi.
Talaga ano.
<laughs>
<laughs>
Tsaka yung ganda ni Ate Angel tayo.
Oo, tay.
Oo, makikita mo yan tay. Tingnan mo tay. Magugulat ka, ikaw pala yun, padi. Walang iya.
<chuckles>
<laughs> O siya tay, dito na kami. Mag-iingat ka dito tay
Ay,
Ingat ka tay.
ha.
Opo.
At opo.
servant mo, ano, Angel,
Opo. Angel po.
Opo, si Ate Angel po.
ingat ha, pagbuti mo pag-aaral.
Opo. Opo. Thank you po.
Tay, ingat po tay ha. Ingat niyo po.
Ingat, tay.
God bless sa inyong dalawa.
Basta
God bless sa inyo.
Enjoy mo yung higaan mo, tay.
daan-daanan kita tay.
Ha? Rest day mo. O, magpahinga.
O, rest day mo ngayon tay. Oo.
Opo.
Rest day mo ngayon tay, magpahinga ka.
Professional vendor. <laughs> Thank you very much.
<laughs> Alright. Welcome tatay.
Opo.
Bye-bye po.
Na kami, tay.
Basta pasya-pasya lang kita doon tatay sa breast mo tatay ha.
Ingat kayo ah.
Opo, pahinga ka muna tay.
Opo.
Oo.
Kami kuya.
May bago ng higaan si tatay.
Sige na. Grabe na naglalabas si tatay.
Ang galing. Oh, tsaka malinis, nakita mo?
Ano ba to? Oh, talo ka pa niya eh.
Sa kabila. Talo ka pa niya. Talo ka pa niya. Sarado natin, baka may aso.
Okay na dito yan. So, yun mga buddy, na natin na natin yung ano ni tatay, ang kanyang higaan. Kaya salamat, salamat sa kay Ma'am Angel. Kay Ma'am Secret Angel, hindi.
Ah, kala ko asa.
<laughs> Thank you so much po sa lahat ng walang sawang sumusuporta. At yan, balak natin mga buddy, kung loloobin, ipa-check up natin si tatay.
Check up talaga tatay.
Kung, para malaman din mga buddy kung ano talaga yung kalagayan niya. Right? Yeah, salamat po sa walang sawang suporta. Basta pagloloobin, magagawa po natin yan. Sa awat tulong ng Diyos, syempre sa suporta niyo mga buddy. Yan. Uwi po muna kami mga buddy. Salamat po. Salamat din kay Ate Angel.
You're welcome po.
Alright. Pakita ka man ikaw ay. Ikaw ang nagla-live eh. <laughs> Yan. Salamat Ate Angel.
You're welcome, Tito.
Yan mga buddy. Bye-bye po.